Hello sa inyo mga kaisa. So ngayon may meron tayong bubuksan na item. So ang pag-uusapan natin, paano ba ma-develop yung fine motor skills ng mga anak natin. So ano bang ibig sabihin ng fine motor skills? Ito yung may kaugnayan do sa finger, sa hand, sa eyes, which is nagde-develop din siya ng transmission papunta sa brain ng bata. So kapag mahina yung fine motor skills natin o ng bata, hindi siya, alam mo yun, hindi niya mahawakan ng mahigpit ng isang bagay katulad ng lapis. Itong papakita namin sa inyong toys, actually ginagamit din ito sa mga therapy. So, kaya magugulat kayo pag pinakita namin sa inyo ito, ginagamit din nila to. So, bago natin umpisa, kung bago pa lang kayo sa channel namin at hindi pa kayo nakaka-subscribe, kindly subscribe na rin and check nyo na yung notification natin, paki-on na lang. So, yun po. Sana natin. Ito yung item na to. Kasi mapapansin niyo sa anak niyo, kapag yung tipong maghawak siya ng pencil, yung proper way ng paghawak ng pencil, hindi niya mahawakan using that finger. Minsan ginagawa nila, ganyan yung paghawak nila. So, nangangahulugan, mahina yung tinatawag nilang fine motor skills na kung tawagin. May kaugnayan niya sa mga nervous system, sa mga ugat. Ayan. So, well bubble wrap naman yung item. Tignan natin. Ito hindi siya basta ordinary toys kasi may kaugnayan nito sa pag-develop ng brain nila. Kaya mapansin nyo kung bakit mabenta yung Lego. Hindi lang naman basta toy yung Lego eh. Kasi nagagamit nga niya yan sa imagination at yung sa mga finger nila. Mapansin nyo kapag mahina yung daliri ng mga bata, hindi nila maipasok sa simpleng maliit na butas yung mga katulad nito, yung mga mushroom something. Katulad nito, ito, creative mosaic. Hindi lang naman siya yung pag-create eh. You know, nail the composite picture. So, explore by themselves and learn knowledge. Hindi lang naman pag-create ng mga butterfly o anumang image yan. Nakakatulong din yan sa pag-create o pag-develop ng mga daliri, hands, tsaka imagination. Yan, katulad yan, kung malawak yung imagination ng mga anak nyo, makakapag-create sila ng ganyan. So, pwede naman makakreate ng ganyan. Sa una, pwedeng may pattern muna. So, yan, katulad nito. Yan. At the same time, may lalagyan siya. So, ito yung lalagyan, ito yung lalagyan. So, ngayon, i-try natin lagay dito. So, open natin yan.
So, try muna natin tong ito, pwede to sa ages 3 years old and above. Pag-develop ng fine motor skills, kailangan may pasok nilang ganyan. So, simple lang yan, may papasok. Pero minsan, yun nga, hindi nila maipasok yan. Dahil yung size nga, nagkakaroon din ng problema. Minsan, nagiging colorblind, iba yung tingin sa black, nasasabi nila gray. Yan. Pwede sila mag-ganyan. So, pwede muna mag-start sa malaki bago sa maliit. Pag marunong na siya at nade-develop na niya yung fine motor skills nila, yan. May papasok nilang ganyan. Sa katulad natin, kayang-kaya natin talaga ipasok yan. Pero sa kanila, nahihirapan sila. Mapapansin nyo yan. Kaya maganda, mapatry nyo yan. Doon nyo malalaman na yung pag-grip nila sa isang item, mahihirapan sila. So, tingnan natin tong isa. Ito yung mas mahirap. So, pwede tayo mag-start muna dito. Dito sa kabilang ito. Then, kapag na-develop na niya yung pagpapasok ng mga ganyan, pwede tayo magsumunod na dito. Kumbaga, ile-level up. So, ito naman is Bubble and Blocks. Page building series yan. So, yan yung sinasabi ko sa inyo. Fine motor skills. Meron din siyang call, sorting, and matching, and counting. So, hindi lang siya katulad nun. So, yan. Ages 3 years old and above. Meron din siyang guide. Yun nga, natin. May guide siya. Ito, yan. Diyan ipapasok. Actually, mas malaki dyan eh. Pero dyan na lang muna. Yan, ito yung activity guide. So, pwede nyo basahin yan. So, may mga imagination dyan, logical, patterning, early math. So, maganda mabasa talaga to para maituro sa kanya. So, maganda wag iwawala to. So, yan. Ito naman yung ipapasok nila. Hindi, actually, dito sila nahirapan eh. Ano? Minsan, hindi nila mapush yan. Halimbawa, ang hawak ng bata parang hindi ganun kahigpit yung grip niya, yung paghawak niya, hindi ganun kahawak sa atin. Sa kanila parang nakaganyan, nakahold lang. So kaya minsan hindi nila maipasok yan. Kaya kailangan matutunan na maipush yan. Sabihin nyo lang, push, push. Yan, hanggang sa maipush niya. So sa una talaga, mahirapan sila. Kasi bukod sa masikip, tsaka maganit talaga yan. So maganda niya, pwede nyo isort yung by colors. Halimbawa, hindi yung basta sasabihin lang. Halimbawa, for example, what color is this? Sasabihin niya orange. Yan. Pwede nyo rin ikalat itong toys na to at pahahanap mo sa kanya, get the color red. So, pag ginat yung color red, yung listening niya tsaka yung command nade-develop. At the same time, nalalaman mo na Aware siya kung anong kulay yung kinukuha niya, yung binibigay mo sa kanya. Then after that, palalagay mo sa kanya. Di pag hindi niya magawa, no, nahirapan siya kasi nga, yun nga, yung fine motor skills niya mahina. So, sasabihin mo, push it, push, push yan. Hanggang sa makabuo sila at makadevelop sila ng iba't ibang mga, ayan, katulad niyan. Hindi lang naman yan dito lang eh. Pwede mo rin siyang ipasok dito. Yan o. Pag napuno niya yan, pwede mo rin makagawa siya ng imagination o mga creativity na para yan, mga tower, ganyan. So yan, yun yung mga kailangan nating toys. So, makakatulong sa kanyang development, hindi yung puro cars, hindi yung puro kung ano-anong toys, mga robot. Mas maganda, mag-start tayo sa ganito. Para nade-develop yung brain nila, at the same time, yung pinaka sinasabi natin is yung fine motor skills. So sana may nagustuhan kayong dito sa content na to, at kung gusto nyo mag-avail ng ganitong item, mag-iwan na lang ako ng link sa description box para ma-avail nyo at the same time, di ba? Makatulong din. So help fine motor skills development tayo dito sa toys na to. So yun lang po, and kung nagustuhan nyo po, paki-like and paki-share po. Maraming salamat po.